Welcome po sa aking vlog. For today's video po ay magbubukas po tayo ng parcel. Yan, ito po ay binili po namin sa halagang 176, guys. Yan, ito po ay sa TikTok, no? TikTok. Sa TikTok po ito, TikTok shop, guys. Namin ito in order, guys. Buksan na po natin. Wait lang po, ha. Ano po kaya ito, guys? Ah, maganda.
Wow.
Maganda, guys. Ayan, at ito na po. Ayan, oh. Yan, meron po tayong travel pillow, guys. Yan, for only 100, 176. Oh, not bad po. Mura na po ito, guys. Sa halagang 176, meron na po tayong pillow. Ayan, oh. Ay! <laughs> Ready na po mag-travel, guys. <laughs> Ang ganda ng color. Ayan, oh. Ang ganda, malambot. Ayan. 176 lang. Not bad. Ayan. Yan, thank you po sa inyong panonood, guys. Ingat po kayo. God bless everyone. Okay po ito. Oh, di ba? <laughs>